Ayun mga katropa, uh, magandang araw po sa inyo lahat, no? Ayun, magandang umaga. Ayun mga katropa, at uh, tayo'y uuwi ng ano, no? Ng Pampanga, bibiyahe tayo. Ayun mga katropa, at uh, sige, samahan nyo ko. Mamimili na tayo, ano? Uh, hindi ngayon, no? Siguro bukas kasi uh, pagdating na siyempre papahinga at uh, maglilista muna ng mga bibilin, tapos kung ano-ano pa. Ayun mga katropa, at uh, sige, babiyahe tayo.
Three hours later.
Ayun mga katropa, dito tayo sa ano, no? Uh, nagpiprint. Pinagawa na natin yung ating ano, no? Para sa signage natin, doon sa ating roll-up. Mga katropa. Ayan pangalan nila, M B Creative Print Shop.
Shoutout sa mga kababayan sa Pangasinan.
Ayan. Ayan. <laughs> O ikaw, baka tayo, ikaw mo rin shoutout. <laughs> Ayan mga katropa, dito na natin pinagawa, no? Alam ko dito si Kabakal, dito rin nagpa-print, ha?
Kabakal, si si Kabebe, Lechon, Ka-Farmers.
Ayan, si Kabakal, J P Muscle. Ayan. Ayan, dito tayo pumunta, no? Ayan mga katropa.
Six and a half hours later.
Ayun mga katropa, ah, kararating lang natin, no? Ah, hindi ko na nakuha na, no? Ayun, at uh, namili tayo, ano, ng ating uh, ititinda. Ayun, mga katropa, eh, yung mga ibang box natin. Ayan. Nandiyan na, ano, ayan. Ayan, at uh, gabi na, no? Dahil sa sobrang busy kasi kailangan nating maghanap. Hindi ko na nakuhanan, no? Kaya dito na lang sa bahay. Tapos yung mga ibang box, nandun pa sa sasakyan ni tatay, nandun sa likod, hindi na binaba. Ayan, kulang pa yan at uh, bukas bibili pa tayo, no? Ayun, hindi na natin nakuhanan, kaya ayan. Ayan, abangan nyo lang mga katropa. Pag nag-ayos tayo, makikita nyo rin.
Day two.
Ayan, mga katropa, uh, musta po kayo lahat, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan. At uh, kadugtong ito ng video natin kahapon, no? Na namili, hindi na naipakita, no? Ngayon, kulang pa at uh, bibili tayo ulit ng mga natitira pa, no? Ayun, siguro ngayon baka makuha na, na natin, no? Kaya mga katropa, sige, samahan nyo ako. Ayun mga katropa, uh, andito na tayo, no? Sa may bilihan. Ayan na yung mga drinks natin. Kulang pa, no? Uh, kukuha pa tayo. Mga inumin kasi ang bibili natin ngayon, no? Yun ang hindi natin nabili kahapon. Kaya mga katropa, andito na tayo sa may counter, no? Kaya yung mga pinamili natin, nandun, kasama na yun. Mga katropa, yung pinamili natin bago. Iba pa yung kahapon, no? Kaya mga katropa, dinaanan muna natin yung ating sticker, ayan.
Ah,
Ayan mga katropa, uh, pabiyahe na tayo ulit, no? Uh, pauwi na Pangasinan na kung nakikita niyo, puno sa likod natin, no? Kahit doon sa pinakalikod, no? Ayan mga katropa, tapos kasama natin si tatay, no? Dala niya yung sasakyan niya, ayan. Yung mga ibang napamili natin, nasa sa kanya, hindi kakasya sa akin, no? Ay. <laughs> Kaya kasama natin si ano, no? Si Sensui. Ayan, gusto ng boba kasi masarap daw ang pagkain niya dito sa ano, Pampanga, no? Lagi kumakain. Ayan, ayaw na umuwi ng Pangasinan. <laughs> Ayan, no? Ayan mga katropa, siya lang kasama ko dito sa una. Ayan, sa una natin nakapwesto. Ayan, at uh, sige, hindi ko na kukuhanin yung ano, no, pagbibiyahe natin.
Three hours later.
Ayan mga katropa, dito na tayo, no? Kararating lang natin. Time check tayo, no? Alas kwatro trenta. Nandiyan na yung mga pinamili natin, no? Tsaka doon sa isang <laughs> sasakyan. Tsaka nandito pa sa loob, ayan.
Ayan, mga katropa, papasok na natin, no? Ayun, mga katropa, uh, dito na tayo sa store, no? Nakapag-ayos na ng konti. Ayun, kung napapansin nyo sa likod natin. <laughs> Ang dami natin pinamili, no? Pero hindi pa nakalahati, no? Yun dun sa likod, wala pa. Ilang rack pa? one, two, three, four, mga lima. Lima rack, no? Wala pa. Ganun pala, no? <laughs> Masyado kasi malaki yung ating ano, no? Uh, walk-in sari-sari store. Kaya kailangan natin ng maraming paninda. Kaya mga katropa, uh, time check tayo, ano? Uh, alas nuwebe na ng gabi, no? Ayan, at uh, mag-ayos tayo. Maglalagay pa tayo ng ano, dito sa chiller, no? Itong week na to, mag-open na tayo, no? Hindi na kailangan ng ano, <laughs> na-open or ano, basta mag-open na lang tayo. Ayan mga katropa, sige, abangan nyo lang. Ayan mga katropa, naglalagay, naglalagay tayo ng ano, ng mga drinks dito sa chiller, no? Dito, hindi mo natin sisindihan, gagawa muna tayo ng yelo. Ito muna sinindihan natin, no? Kasi may mga Vitamilk, ano, vit, baka kasi masira, no? Tsaka yun, kaya yan, yun pala sinindihan natin. Nag-ayos pa tayo, no? Ayan, mga katropa, ilalagay natin yung signage. Ayun, yung pangalan ng ating store, no? Ito. Ayan, titignan natin.
Ha? Pa. Yeah, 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 yeah. Yeah. Pasawan mo na yung tanong yan.
Ayun mga katropa, nailagay na yung ating ano, no, signage, ayan, no? Uh, J G Sam's Walk-in Sari Sari Store. Ayun mga katropa, ayun, at uh, ayun, mga naka-display natin, kulang pa, mamimili pa tayo. Ayan, dito wala pa, no? Kaya yung rack natin na huli, ayan, na-assemble ko pa. Gagawin, marami pang wala, no? Dami pang kulang. Hindi pala biro yung magnegosyo ng ganito, no? <laughs> Ayun, malaking pera ang ipupunan mo talaga. Daan libo, no? Ayan, dyan pa nga lang yung binili natin yan, nasa forty plus na yan. Tapos mga paninda, no? Tapos yung mga rack lang, no? Ayan, may kamahalan din yung mga rack na yan, no? Nasa one thousand plus, no? Ilan yan? two, four, six, eight, ten, twelve. Siguro mga fifteen, sixteen ang gagamitin natin racks dyan. Ayun, yun lang. Nasa twenty K na, no? Ayun, tapos paninda pa. Ayun mga tropa.